Tayong mga Pilipino, relihiyoso nga sigurong talaga dahil pati ang ating mga kasiyahan, bunsod ng ating pananampalataya. Kaya habang tayo'y nagpapakaligaya sa mga fiesta ngayong buwan ng Mayo, alalahanin din ang mga patron at ang Diyos na siyang dahilan kung bakit tayo may mga fiesta. Ngayong kaliwat kanan ang mga pista, may paletsyon ba si Mayor sa inyo? O papansit si Gob? Kung hindi naman, si Konsehala nagpaihaw. Sa mga hindi maselan dyan at hindi rin madaling mapikon o hindi sensitive at maramdamin, makifiesta sa Tayabas, Quezon, kung saan ang kanilang pangunahing handa, inihahagis ba naman sa mga bisita? Paglilinaw lang daw, hospitable sila sa lagay na yan. Ito lang daw kasi ang kanilang nakagawian sa kanilang taunang Mayohan Festival, ang hagisan ng suman.
Ito po ay ginagawa namin bilang pasasalamat po kay San Isidro Labrador.
Sa pistang ito, ipinuprosesyon ang kanilang patron pero maya-maya pa, tila dininig ang kanilang mga dalangin dahil ang mga biyaya nahulog mula sa kalangitan. Suman kayo riyan!
Before pa po magka-Mayohan Festival, ginagawa na po yung hagisan ng suman sa mga bahay-bahay.
Para sa mga taga-Tayabas, simbolo raw ng pagkakadikit-dikit o pagkakaisa ng mga mamamayan. Simbolo rin ng kasaganahan. Kaya naman, inihahagis nila para i-share ang blessings. Sa pista nga nitong Lunes, nakaubos sila ng halos 12,000 na piraso ng suman. Isa sa mga maituturing na institusyon sa paggawa ng suman sa Tayabas, si Aling Meli. 16 anyos pa lang daw siya, tinuruan na ng kanyang lola na magluto ng suman.
Nanonood lang ako, ako ang tagahugas lang ng malagkit. Tapos nung malaon na, ako na ang naggagawa, nag-aalis na ako ng tingting. Natuto na rin akong magbalot.
Simple lang ang paghahanda nito.
Lalagay tayo ng tubig sa ating kinudkod na niyog. Tapos gagatain natin. Halo. Na, ilalagay na natin dito. Sasalang naman natin ngayon siya para maluto. Luto na ang ating suman sa palaspas.
Ang isa pang hindi mawawala sa mga pista ng Tayabas, ang kanilang putahe na nakabalot sa dahon ng saging, ang pinais. Ang pamilya ni Chef Marvin may pinaka-iniingat-ingatang heirloom recipe nito.
Natutunan ko ito sa aking tito na chef din. Bata pa lang ako, pag merong mga family gathering lang, nagpe-prepare siya ng pagkain, tapos nanonood ako sa kanya, tapos tumutulong din ako sa kanya.
Si Chef Marvin na lang daw kasi sa kanilang buong pamilya ang nakakaalam ng tamang pagluluto nito. Ang tradisyonal na pinais, isda ang pangunahing sangkap. Pero sa recipe ni na Chef Marvin, ang kanilang ginagamit, itlog ng isda. Naisipan daw nila itong gawin matapos mapansin na maraming nasasayang na itlog ng isda sa palengke.
Sa una, maggisa tayo ng sibuyas. Pagkatapos ilagay ang bawang at ilagay na natin ang taba ng talangka. Okay, ngayon para sa ating itlog ng tuna, maglaib muna tayo ng dahon ng saging. At ngayon, isasalang na natin ang itlog ng tuna sa palayok. Gata, sukang tuba, timplahan ng asin, at saka ilagay yung kamyas. So pagkatapos natin ilagay yung mga pampalasa, takpan natin at hintayin kumati hanggang sa maluto.
Malinamnam siya and masarap and feel na feel ko yung pagka-native nung lasa niya.
Itong heirloom recipe na to, nilagyan ko siya ng sariling kong twist. Nilagyan ko siya ng mas pampalasa, yung ating taba ng talangka, para mas magbigay ng color saka flavor dun sa ating pinais.
Mula Tayabas, lipat tayo sa isa pang bayan ng Quezon, Sariaya, kung saan meron silang kakanin na nababalot naman sa pamahiin, ang patabol. At ito ang paborito nilang ihain sa kanilang taunang Agawan Festival.
Kaugalian na po ng Sariayahin na ito ay pinaka-dessert namin sa pagka may piyestahan o may patao kami dito sa bayan ng Sariaya.
Tinatawag itong patabol o sinulbot sa ibang lugar. Ibig sabihin, palutang-lutang. Kapag naluto kasi ito, ang malagkit na bigas, lumulutang o sumusulbot sa salitang Sariaya. Bukod sa masarap, tiyak daw na titiba-tiba ang kakain nito dahil mabigat sa tiyan.
Pero hindi katulad ng ingay at saya sa pista, ang paghahanda sa patabol kailangang taimtim at tahimik. Shhh! Bawal daw ang madaldal. Naniniwala kasi sila na hindi mape-perfect ang hugis ng kakanin kapag maingay. Mas madali rin daw itong masira. Sa paggawa ng patabol, sanib puwersa ang mga lalaki at babae. Kanya-kanya ng toka. Ang mga lalaki, tigahalo ng mga sangkap. Ang mga babae naman, ang tagahulma.
Tayo po ay magagata ng niyog. Ito po ay ating isasalin sa tinunaw naming sangkaka. Habang tayo po ay naghihintay ng lumapot ang pulot, ay tayo po ay manggagawa ng bilog-bilog na gagawin na po nating patabol. Nakulo na po ang ating pulot. Ngayon po ay ihuhulog na natin ang ating patabol.
Ah, yanong sarap.
Mula Quezon, dayo naman tayo dun sa amin sa La Union, sa bayan ng Pugo. Sa sobrang sarap daw ng kanilang putahe, ginawan nila ito ng sariling pista. Ito ang Tinungbo Festival na isinasagawa tuwing Enero. Ang tinungbo, pamamaraan ng pagluluto gamit ang kawayan. Nagsimula raw ito sa mga ninuno nilang magsasaka.
Mga ninuno namin noon, kung nandun sa bundok, yun ang pinaglulutuan kasi walang mga kasirola.
At ang pinakakilalang tigaluto nito, si Edwin. Sa araw na ito, magluluto si Edwin ng tinungbong na sinigang na palaka. Buhay na buhay naman ang bayan ng Obando sa Bulacan sa linggong ito dahil dinagsana naman sila ng mga nais magkaanak o ng mga naghahanap pa lang ng kabiyak sa kanilang fertility dance rite o sayaw sa Obando. Nitong Biyernes, ipinarada ang isa sa kanilang mga patron, si Nuestra Señora de Salambao, patron ng mga mangingisda na natagpuan sa kanilang ilog taong 1973. At dahil sa ilog natagpuan ang kanilang patron, ang handa nila tuwing fiesta, samot-saring mga lamang dagat. Pero ang talaga raw dinarayo ng mga nakikipista, ang kanilang relyenong alimasag.
Kailangan ng bawang, sibuyas, crab meat, paminta, kinchay at asin.
Ngayon, igigisa natin. Una muna, mantika, sibuyas, bawang, yung ating hipon. Tapos, ilalagay na natin yung ating crab meat. Iluluto ng 10 minutes. After 10 minutes, lagay na natin ang kinchay, yung ginayat na carrots, paminta. After po ng 3 minutes, okay na to. Pwede na po siyang ipalaman doon sa talukap ng alimango. Ito na, ilalagay na natin siya sa talukap para maging relleno na siya. Ngayon, ipiprito na natin siya.
Minsan lang sa isang buong taon kung ipagdiwang. Kaya naman bonggang-bongga. Huwag lang po sanang kakalimutan ang dahilan kung bakit may pagdiriwang para magpasalamat sa masaganang ani.